Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Biyernes, June seven, twenty twenty-four. At meron naman po akong simpleng tips na ibabahagi sa inyo mga kajansky na bago po kayo umalis, tumaya, or kung kayo man po ay nag mahilig maglaro na anumang uri ng sugal, pwede po kayong magpahid ng money oil sa inyong mga kamay. Pwede nyo po itong uh, gamitin, okay? Para po um, uh, kung ano man po ang inyong hawakan ay para mas lalo pang lumapit ang swerte o kayo po ay pinasin. So kung wala po kayo nito, pwede po kayong mag-P M or umorder po sa atin. Meron po tayong uh, money oil na cleanse, bless at ritualize na po. So anyway, uh, good luck po sa inyo mga kajansky. Para sa mataong Aries, kung ano maganda sa tingin mo, yun ang para sa'yo. Huwag kang makisakay sa mga payo na ang maganda sa tingin ay huwag yakapin. Ito ang mensahe sa ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, eighteen, twenty-one, twenty-seven at thirty-nine. Para sa mataong Taurus, kumilos ka na parang nasa iyo na ang mga bagay na gusto mo. Isang formula ito ng tagumpay na nagsasabing pag magkaisa ang isip at katawan, makukuha mo lahat ng bagay. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga swerteng numero, six, fifteen, twenty-four, twenty-nine, forty at forty-five. Para sa mga taong Gemini, ipakita mong hindi ka tinatabla ng intriga at tiyak na lalayuan ka ng mga gumagawa nito. Tinatablan lang ng sakit o karamdaman ang kinakikitaan ng mahinang kalooban. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, nineteen, twenty-two, twenty-seven at thirty-four. Para sa mga taong Cancer, tumayo ka kapag nadapa ka. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eleven, twenty, twenty-nine, thirty-nine at forty-four. Para sa mga taong Leo, mahirap lang naman ang isang gawain kapag iniisip natin na mahirap ito. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, one, ten, nineteen, twenty-eight, thirty-seven at forty. Para sa mga taong Virgo, kumuha ka muna ng tiyempo kapag hindi maganda ang nangyayari sa iyo. Huwag kang panghinaan ng loob. Tanggapin mo ang katotohanang hindi lahat ng araw ay umaayon sa iyong kagustuhan. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, two, seventeen, twenty-three, twenty-nine, thirty-one at forty-two.
Para sa mga taong Libra, umiwas ka sa mga bagay na maaaring makasira ng kutis mo, tulad ng sobrang init, sobrang daming kemikal, at gayon din ang taong walang ginawa kundi ang maghanap ng mali sa ibang tao. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, three, six, eighteen, twenty-one, twenty-six at thirty-three. Para sa mga taong Scorpio, bantayan mo ang iyong sarili. Ang madalas na pagkain ay nakakasira ng porma ng katawan. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eleven, nineteen, twenty-three, twenty-nine at thirty-two. Para sa mga taong Sagittarius, huwag kang maging kampante at hindi ka rin dapat mawala sa focus. Ang mga karibal mo ay walang hinahangad kundi ikaw ay matalo. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, six, nine, eighteen, twenty-seven, thirty-three at thirty-nine. Para sa mga taong Capricorn, pagsilbihan mo ang iyong sarili at huwag ang ibang tao. Hindi maganda na inuuna mo ang iba. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, seventeen, twenty, twenty-six, thirty-one at forty. Para sa mga taong Aquarius, lumayo ka sa mga taong masakit kung magsalita. Walang karapatan ng sinuman na hingan ka ng paliwanag sa mga bagay na gusto mo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, four, thirteen, twenty-two, thirty-one, thirty-four at forty-five. Para sa mga taong Pisces, kung hindi mo matupad ngayon ang iyong pangarap, may bukas pa. Huwag kang magmadali dahil may bukas pa naman. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, seventeen, twenty-three, twenty-nine, thirty-four at forty.